Marketing. Tatak magaling. Okay. Bueno, kaigsuonan. Ang atong suwat ang karon itong hatagan og pagtagan og pinadala kini sa usa ka lalaki nga mapatawag ng sangan nga Rogelio. Kini gibuhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsuonan, ang atong sender si Rogelio.
Matud pa, wa gyud kuno'y aso nga makumkum bisan unsaon kuno nimo tago mulusot gyud kunong aso. Mao niya ako asawa taon, mao niya ako problema. Pero nganong na problema ko ani aron masabtan ninyo akong sugilano no, ani ako pagsugod ang tanan ha. Ang gugmang gibati ko sa batan-on pa kita, migamot sa panumduman ko, bisan sa kadugay na ang kalimot way gahom sa pagpukan ning tanan. Kay ang gugma nga gibati ko, gugma nga kanimo lang. Unya kun daw maluoy na ikaw, ug nga dawaton mo ang gugma ko, anha mo dahibaw i nga ikaw gigugmag maayo. Ay, paitan kita lang usay. Wala lang mahimo para malingaw. Magsige na lang.
Ops, tag-anag kinsa ni?
Oh, oy, magitapugan akong mata. Ah, ah, ah way, way, kloklo diha.
Tag-ana og kinsa ni? Gwapa og puti, hot, unya lamig mo ago.
Oh, oh, Mia ba?
Yes, yes, natag-ana niya.
Oh, oh, ah, daan. Huh?
Ah.
Kano sa makabot?
Karon pa.
Mo ba? Ikaw kayo sa kasimana dito sa inyong probinsya?
Oh, pero dala ay kay didto uy, ug wa ka babe.
Ah, ah, ha?
Wa man ko'y katandayan didto gud, wa ko'y magakos ini katuog mao nga ni uli na lang ko.
Ah, you mean to say nga gimingaw sa kanako, babes?
Siyempre, duha pa lang kani ko kaadlaw didto no. Mura kog naa sa prisuhan nga ako rang usaway kauban.
Ang mo yung mga siblings dito.
Da, lahi ra gyud babe uy, ug naa ka.
Unya, mili-uli ka nga wa pang malubong si nanay nimo?
Ay, amo na lang gilubong gahapon uy.
Oo nga naman, karon pa ba ka sa Badong Ilubong? Biyernes pa man ron.
Da, nahutda na mig biskwit. Wala may ikapakaon sa mga mamilar.
Oh. Nangayo to mong da Kuya uh, Alivio Isoto, si Raul, kay naghagit itong biskwit sa ila. Sila mga classmate.
Mga kring na sila.
Bo, yun ni Kring. Ayun, ito na mga suod nga ila.
Aw, ah, grabe sa kay mga tao dito, babe. Uy, ang mga silingan namo dito halos kada buntag adto na sa tanan dito kay adto mamainit. Ay, paita lagi. Libre man ang kape ug biskwit dito.
Uy, mura pamahaw pa niyo ito hapon.
Mulang.
Biskwit, purbida niya.
Alkansi mo eh.
Ay, usa ka tarong biskwit di maugmaan.
Mura ka pabida, gilukdo niya pag uli, wala sud.
<laughs> Walay so. Igamit yan tarong. <laughs> Mao na ang taga-amo, paita lagi og naay mamatay. Ipalubong na di gaugma uy.
Mao ba?
Oo, kay mahadlok ba sila nga mahurot ang limos para palit og biskwit og kape. Ang uban gani dito no, bisag wa pa mamatay, nagtinga pa, ah, ipalubong na lang diretso uy.
Oh. Ah, bida. Wa, nya, nangayog limos na ang mga tagtungod.
Lagi. <laughs> Ayos. Hadlok magud ang mamatay nga basi ka nang ma-short kuno sila ba ang mga namatian ba kay magamit na hinuon ang limos para unta bayad sa lubong.
Ah.
Mao na wa pa gani namatay, ilubong na lang.
Unya limos, bubot sa ito ito, pre. Oh, pre na to eh.
Pre, niya, pre, pre, pre.
Ano saan?
Pre, pre, nangita nimo sa Johnny. Pre, purtong kakadiyot dito sa opisina, pre.
Ha? Ano naman? Suko, pre.
Primero pangutana, wa man suko. Sa ikaduha, wa gihapon. Pagkakato, murag suko man, pre.
Oh, ano mo, pre?
Pasig kay sapot kay ganihar mo to nangita nimo. Dugay man sad kalabot mo.
Ako, ana na mo, gilakaw akong misis taon. Importante kayo, mga late ko gamay taon.
Na, pasabtan to, sir. Musabot to.
Ah, sige, sige, pre. Ako riyon sa iyong opisina.
Kaya, pre, kaya. O, pre, pre.
Sige, sige, pre.
Luka, ay.
Pida, sakit tuyo sir ako. Kulbaan ko na. Bahala na. Ako nga tuon sa iyong opisina. Ah, sir, good morning, sir.
Oh, kaya ni mo gud. Sumday oras mo duty.
Ah, alas otso, sir.
Unya, saan man ang oras ha?
Ako, sir, sorry kayo, napabugilakaw si Missus Importante kayo. Pero no, wag ko diri, sir. Nga maliit ko gamay. Wa man di sila musulti nimo.
Wa, pero sige lang. Di na importante. Nangita ko nimo kay doon ako ipatrabaho din mo dito sa kauluhan.
Ah, sa Manila, sir.
Oo, kay doon ay problema dito. Ug ikaw ra ang makatabang nila dito. Nanawag mo na ako akong sister's company sa kauluhan kung wa ba kuno tay tao dire nga expert nga kamao sa mga electronics. Dili ba I T ka?
Ah, dili sir, eh, electronics ako sir, pero daghan sa kong naagian nga mga problema. Kung basihan lang sa experience sir, ah, makahimo ko sa unsay mga problema, bahin sa computer.
Ah, sige lang. Padaat ka dito. Musti ka dito og usa ka semana. All expenses, kumpanya na ha. Imong gaon, nga gamay nga allowance, naa. Magasto nimo ito kung naa kay mga palitonon. Kinahanglan mo larga na kaugma. Sugato ra ka dito sa Manila. Busa pangandam kay ugma na.
Recorded by Splander Gaming.
Kalitan ko konsulti sa mga manager taon, ay nga plargahon ay ko, eh, kaugma sa Manila. Ugma ra ba dayon kunong adlaw? Unya na bala ka ko kay nga akong asawa tayon. Siro ko sa may village bay. Pa nga paguli na ko. Saon ako pagsultihan ako plangga taon eh. Musugot kasi usak semana ko dito. Pero di sa may balibad kong sir, kay ako may trabaho.
Tag-ana kon kinsa ni?
Oh, sige lang.
Tag-ana. Mao gihapon, gwapa nya puti, maayong moago.
Oh.
Babes, babes. Ikaw lagi na, ikaw lagi.
Oh, nakatag-an gihapon ka, babe.
Ah, mingon mo ka nga, maor gyapon ko, gwapa, puti, maayo mo agulo.
Oh, unsa ba di ay? Babe, kaya ka na uli di ay?
Hindi na ra, di hindi ka.
Dito ko sa parlor, babe. Nagpa-parlor ko kadiyot ang akong akong gipa-parlor akong buhok. Nagagubot na, mura naglanot.
Ah, um, mau ba?
Time pa nga na di ay ka. Mura kag naghinuktok ganina. May problema?
Ah, babes.
Ah, unsay problema nimo? Sultihi ko basta makatabang ko.
Ah, sige, istorya tayo. Iyak ka diri sa kong tubangan dali.
Ah, grabe din na istorya mo ha. <laughs> Ah, grabe hasan.
<laughs>
Ngano di ay naghinuktok ka ganina?
Awa, babes, wa, wa, wa.
Pero doon na nakahassle nimo no.
Adi, ah, ah, kuan kining, ah, babes.
Sultihi ko basta di makatabang ko. Mm.
Ugma ba? Larga ko sa Manila.
Ha?
Saksi ba na ako dito?
Usa ka semana ka didto? Buti may pasabot nga usa ka semana nga wa ka dinhi sa bahay.
Oh, babes. May problema man gud ang among sister company dito sa Manila. Mga akigipadaa sa mo manager. Ay bahin mo ko sa computer o uban pang mga electronics electronics problem ba. Mao na. Mao nga iya akong palargahon ugma. Saksi man ako dito, babes.
Usa ka semana?
Oh, babes.
Kadali good.
Ha?
Alkansi ka sa biyahe, ana. Labi na sa imong pliti. Ang sakto ana usa ka buwan para makapamalit pa ka didto ba. Nya dali kog mahalon, babe ha. Huh? Gikan dito sa Manila ha.
Ah, ah, ah.
Palit ko kay akong ipanghambog sa akong amiga nga gikan gid sa Manila. Dili ni ukay-ukay.
Ito ano pagkakidot mo dahil taon, trabaho taon ni babes, dili man taon ni suroy-suroy, may magsuroy-suroy sugbo ni na unsa mo ka.
Mm, wala na suroy-suroy sa buhay.
Wa na lagi.
Wa na na.
Ya.
Basta, babe, iniguli nimo dadi kog something.
Something nga unsa man ha?
Silingan sa anything.
Ah, buset toy.
Bisag walay kwarta, upa sigarilyo, okay lang maayong mo remedyo. Daw ka busitan ko.
Babes, ato na ko. Nasakyan na namo sa kompanya mo ato na ko sa airport.
Oo, imo na kong biyaan, babe.
Hmm, ay sa gaguho niya kay Kuya Juan kung di ko kalarga bida. Ah, uh, unya biya ate ka ha?
Mm, biyaan ako nimo.
Unsa man taon? Usak semana ra man ko dito muli ra man dayon ko.
Ngano muli man sa dayon ka? Uy, di ka makapamalit dito.
Ah, uh, depende na, aw na pay time.
Pag-amping dito, ha.
Natural, ikaw sa pag-amping din ha. Ikaw biyang usa din eh. Panira yung sultahan permi ha. Nya. Bayo pasod bisa kinsa.
Yes, babe.
Oh, sige sige, anto na ko.
Gaksasa ko.
Ay, bida. Mm.
Ah, ah, di ko kagilawa, uy.
Mm. Muta ay, muta niyo.
Ah, mm, mm.
Ay, pag-ago kay di ko kalarga.
Di ko kaginawa. Ukot kayo. Luwag-luwag sa uy. Ah, kana.
Ay, ang pwede mo pans ka diyot ha.
Ah, ah, ma managinot magyud ka?
Pansin ba, pansin? Wala lagi, bidasan mo. Kasi pada pa ba? Kaya dito talaga ni, gamitan lang tani initik teknik ha.
Ano?
Kupo-kupo dahil ni Gauman, tagak niya, kitang barinaw.
Ah, mo man ka, babe.
<laughs> Naog na na.
Uy. Hala na, gibusinahan na kasi yung driver. Basig malate no kasi mong flight.
Ay, inahak ya, peruduhan, inahak eh. Sige lang, ning balik na ko. Manda ka ha, prepare for the civilian attack.
Ay kabala ka, babe. Lagi akong handa.
Oh, sige, hari na ko. Ha? Paniras pultahan ha. Basig lain niya imusuod din eh. Na, wara ba ko? Sige, hari na.
Ah, mm.
Mm, bye. Tiad sa kadiyot, tiad sa.
Ah, ah, babe, babe.
Supsupon ko ning liog nimo.
Mm, mm, kagilaw ka.
Mm.
Ah, babe, amping.
Ah, sige.
Amping ha.
Sige, ah, sige, sige.
Bye.
Bye.
Yes. Usa siya ka semana. <laughs> Makakiat agad ko. <laughs> Ah, to na sila. Tawagan ako si Mare. Dali agad mo nga abot, Mare.
Oo, unsa man diay, pag-chat nimo na ako andam na ko daan.
Wow, ha? Parang dili excited. <laughs> Tana, let's get ready to rumble.
Oo, unya unsa man?
Tara, tara, tara.
Oo, unya na tawagan sa ako ang mga debut cards.
Ah, sige, sige. Kay mag-ilis ko kadiyot, ha?
Nakalarga na ko padung sa Manila pero ang akong unahuna tuwar ko sa akong asawa. Mao nga ako gid yung gidali taon paghuman ang problema dito sa Manila para makauli dahil ko sa amo. Unya. Ay, yes, nahuman na gitawon ko trabaho. Makauli na gitawon ko. Ah. Mm, ah, okay na ni, okay na kani. <laughs> Ug ah, <clears throat> ugma, ah, ugma pa man akong flight pagbalik sa Cebu. Makapalit ako pasalubong sa akong misis. Mananghin ko sa akong manager diri ang lakaw na ko. May paliton kong pasalubong. Sulpat ang tanan nilang problema din eh. Malipay na ako manager dito sa amo taon. Kaya ako mang nasulbad ang problema din eh. <laughs> Ha, nanghin ko. Ah, nya, nakauli ko sa amo kay Pilar may dagan sa eroplano luparon ra man na padung dito sa Cebu. Nya, usar man sa ka oras kapil. O nya, sa diyang naabot ko, nakauli na ko sa bahay. <sighs> Doon na ko sa bahay. Oh, perbida. Doon na lagi ko. Ah, wa ko patod sa kiyanan sa kompanya. Nagtaksi ra ko kay ako ipahunong sa layo gamay sa bahay. Aron masurpresa ang akong babes. Ang simbiya babes na ako. Wa siya'y kalibutan nga naabot ako. Oh, nasa sa may bintana. Ano kita ko niya? Mulipot ko. Ang tingali, uh, ato ko agis kusina. Mutuyo ko nga rin napita. Ah!
Hello, Mads. Nanawag man ka. Ha? Ah, napahuway sa akong Mads. Uy, nanakit na akong kalawasan sa pagbinalitok. Grabe, gud kaayo siya, uy. Tanang style iyang gi-apply. Pahuway sa kuron, Mads. Mm, sige, sige, Mads. <laughs> Okay, Mads. Bye, Mads. <laughs> Basta lang gyud ining Mari Elma, eh. Wa ko magtuo nga hilig sa day siya anak da. <laughs> Siya pa ha, no? Wa ba sagha magkamulching, no? <laughs> Um, ah, ah, huh?
Taga na kinsa ni. Taga na na yun.
Kuan.
May problema ka, basta imo mataganan.
Clue.
Klukoy.
Ha?
Ah, ako, ako, ako.
Lukoy?
Dili gwapo pero cute. Maayos romansa. Kusog manguot. Murag buang, maghalhal, ini kahuman.
Sabo ko diyo. Uy, ikaw na, pre!
Ha?
Basta ko sa banguot, ikaw na, pre, no.
Kisa pre?
Si pare, gud. Ah, what?
Kisa pre?
Ah, i- ikaw, good.
Kisa na pre?
Si, si pare B.
Huh? Di pre Bibs. Pre Bibs, mo, no sa ta nagkumpare ha?
Jobo ko na, babe. Uy, <laughs> joke ra to ako, uy.
Suk sa imong mata.
Ah, agay, agay, agay.
Dahil masulti ting tanong. Dire!
Recorded by Splander Gaming.
Sultis tinuod kung kinsa ng pare ha? Kinsa na?
Ikaw lagi na, pre.
Ayaw kong tuntuha ha, Mia!
Unsa man?
Nupakasaka din eh?
Unsa man?
Nupakasaka din eh, ha? Di ba kiing natin nga isira perming pultan?
Gisira bitaw na pirmi na ako.
Uy, ang anong naam ng imong pre-pre, ha?
Bintana mo siya ni Age.
Usa!
What? Ay, ay, dili, ay, ay. Kani siya ba? Kumidsahan na gani siya. Nagtuo sa gini.
Ayaw kong buanga, Mia, ha?
Ah, ah.
Sakpa na gyud ka. <laughs> Nagbinuang gyud ka na ako samtang wa ko din eh. Ug di ka makalimot na.
Tako.
Kay sa imong baba mismo ako nabati nga nagbinuang ka. Di na ka makalimot, Mia!
Tako lang.
Ay, magilak-hilak niya!
Te.
Nabati na kong tanan, ha? Ay, hilak-hilak kay bati kay kag naong kun mo hila ka. Pero tubaga lagi ko, kinsa ng pre-pre nimo, kinsa na?
Ah, ah.
Ngano di hila ka makasulti ko, eh. Ha? Pero kay kisulti, sulti ko. Kinsa na imo?
Babe, babe.
Unsa lagi na, ha? Unsa imo isulti nang nabuking na makaunsa man be? Sulti ko.
Asa, asa na akong sinugatan?
Ang pagkaan di magnaong, no?
Agay, ay, wala ka suko.
Ngayo pa sinugatan. Gusto kang sinugatan? Dahil sinugatan ay... Ah!
Agay!
Ah!
Ah!
Ah, ha? Bali-bali ko. Ha? Bali-bali ko sulti, ha? Kung di ka musulti na kus tinuod, mas pa'y pagbulayas ka na niya! Layas!
Ah, ambis ako sinugatan.
Hilom niya! Sinugatan!
Wala lagi ko magbinuang. Wa taon, pre.
Ah! Paniuha kang dako! Layas!
Agay!
Awa kong sa kapagga ning naong sa akong asawa, taon akong ipalayas niya, wag yun mo layas. Og dili yun mo angko, nagbinuang siya, bisag na booking na yun kayo siya. Usa man na ako ba, ha? Usa man klasiyas babaya ko na asawa? Aliw, tabagi ko niyo, Ate Pres. Usa man kung kamoy pasultion, Rogelio.
E A D, said Marketing. Thank you.
Ate Pres!
Okay, ang sender nato karong adlaw, Goliath.
Si Rogelio, Ate Pres. Uh, uh, Rogelio niya, kani si Rogelio, Ate Pres, minyo niya niya.
Rogelio. Mhm.
Binuang man niya asawa, Ate Pres.
Ha?
Nagbinuang, klaro mo kayo nagbinuang ni kay ipalarga si Rogelio sa Manila niya, tawag din siya siyang amiga, dai makakiat ni na.
Nagbinuang? Mm.
Pag uh, uli niya sa bahay sa day, grabe oy, gipaningot ka ka nang di pa maulan ko, oy, grabe kay siya. Ah, mailan yun yung Ate Pres. Pag uli ni Rogelio, nabatian yung Rogelio nga kuan niya, kanang tapungan bitawng mata, Ate Babes, ana. Oh, kada tagana
Ay, oo.
Unsay taptungan?
kinsa. Ana ba, ana ba taptapan ang mata.
Taba, tapungan.
Ah, ah, ah.
Tagana kinsa ni.
Mm.
Ana ay siya. Kinsa ay way klo kuan kanang manguot yun sa ay si kumpare. Pre ikaw ni pre. Ah, basta manguot ikaw man ni pre.
Ala. Ala, no.
Oh, pagtan-aw so sa si Akman si kuan.
Sex pan.
Si si pangalan ni.
Ayan ba na?
Yan ba na? Oh, niya sa G, Jean Aranas di Ate Pres tagalipatan sa lipa na to tambaga ni ato ang kuan.
Ah, mm.
Nga si Inday Jane Aranas. Unya, mao na na problema si Ate Pres. Kay nasakpan niya iyang asawa, pagpalayaso niya di ra bagid mo layas.
Ala, no, baga-baga po.
Bisa ba siya? Paglaon san, pagkaon gini mo.
Hala.
Unsa kuno ikasulti niya ba? Unsa ni klasiya kuno iyang asawa ingon si Dodong Rogelio. Ah, kuan igato na siya no.
Abi nimo unsay uh, expression sa mga katigwangan sa mong bukid?
Hmm.
Oh. Biyain ang asawa kay nagsabwag naglapok sa imong agtang.
Ah.
Love mo kayo, no?
Tinuod na.
Oh.
Di, mabaw ra eh.
Lapok raman mo bora.
Mabaw ra. Kaya sa
Okay, dili palapok, di matungkad.
Ah.
Bayot! Ano na ti pami diri Goliath?
Ay, ay.
Panultihon twenty-three twenty-seven. Ang babae nagbaligya siyang dungog, litag nga makamatay. Mupong pa. Unya ari po diri Panultihon sais, kapitulo sais, uh, Proverbs six verse twenty-six. Ang pagpakihilawa sa babae nabaligya nga nagbaligya siyang dungog, mabayran rag pilak. Unsa ning unsa ning pilak sa ako ang Binisaya lan?
go,
Silver good pilak.
Ah, oo.
gold lang na. Di ba na gold?
Gold dili na kay bulawan man gold.
Oo.
Pilak?
Pilak silver.
Ah, ang pagpakigilawa sa babae nagbaligya sa iyang dungog, mabayran rag pilak, apan ang pagpakihilawa sa asawa sa uban, bayran mo sa imong kinabuhi.
Ano ba?
Hmm, mao na di.
Moy pong. Kini, oh, kini maigo ang babae, maigo pud ang laki.
Sa ato patio na asawa ma.
Okay, ang babae og nagbisyo gyud siya. Og labaw sa tanan dong dong sinder kanimo nga nagpada sa atong suwat dong Rogelio. Ayaw ka gikasal ba kamo? Wa kamo makasal.
Kasal oy kay asawa gud niya.
Oh, og nakasal man gani kamo, mas maayo nga maabtan gyud nimo ang iyahang kulokadidang o sa kakaraan pagpakasulti, no?
Ah.
Kay aron sa ingon ma unsay nga ini ma, mahusay ang imong dili na ka mag mo cause man nag kasi tawag nila no anxiety o sa di ka katuog.
So. Ah, uh, kuan insomnia.
Oh, ma-stress na siya.
Insomnia na ang kanang di ka katog, anxiety kanang maproblema ka di ka ka sabot.
<laughs> Na sa to pa kanang iyang problema, na stress na siya.
Oo.
Iyang pagkabutan kay magduha-duha pa man na siya.
Mm, mm, mm.
Di pa man gud na kumpleto nga nagduda siya kay gaduda pero wa siya makakita og ebidensya nga
Adi nang duda lagi siya Ate Pres kay oh kay gipalayas na ko niya.
Pag pag record ato nining adlaw karon pizza siyete maron, no?
una. Oh.
July seven, no? Happy birthday day Adet, uh, Alicio Candoli de Alberta Norte sa Bayan Bohol, birthday nimo July seven. Nining pag-record ato aron Goliath, duha ka managsuon nga nidangop ni Tony Rufel tungod kay ilang mga ginikanan girot og tigbas dito sa Moalboal. Sakit kay ilang balatian kay wala sila kapalit og tambal, ilang dakong kayong samad ilang papa dire sa oo, iyang mama nagsamad sa tinikbasan. Sakit kay ilang balatian. Pero sa atong drama karon buntaga, masakit ni ang gibuhat ay asawa.
Masakit.
Masakit pamilyar, sakit pas gitigbas.
Sakit ay tinuod eh limang ka ang iya ang, ang si ang iyang bana nga si Rogelio tawgon lang niya pre. Wala lagi ko magbinuang pre. Oh limang ka na anong pre man? Anong pre? Nga imo ko bana. Si Rogelio mo ko.
So, ah, oy, babes, ikaw din ni babes.
Nalimot. Nalimot siya, nalimot.
Nalimot lagi. Nga, klaro yung kayo nga. Nagbinuang yun siya. Da, gyud do. Oy, imuha ning anak, Ma'am Jen. Ah, pag-umangkon, thank you kayo.
Mm.
Kasi nga niya, Ma'am Jen.
Pero
John Will. Ah, John Will. Ah, daw, John Will.
pero kung ang kulan, dili kayo siya sakit.
Ano naman? Pero,
Nga naman.
Gilaktan mo ko pagkabuntag.
ah!
Sama ko pa nagatin naman yun.
Kala ko ang pasultihon.
R M.